Hello guys, welcome to my uh, channel. Uh, sinubukan natin guys na saingan ngayon. So may lang, mayroon lang akong binago guys sa nozzle. Hindi na ako pinatuloy yung parang octopus na mayroon siyang sanga-sanga kasi super lakas yung apoy. So ginawa ko na lang na simple. So ito kalalagay ko lang ng langis kasi walang tangke. So ngayon, ah... Uh, tuyo na. Ngayon, i-in-in natin. So patayin na natin yung pinaka secondary nozzle. Ah, uh, ayan oh, patayin ko na oh. So ayun to, ito ipihit na natin, tinan mo. Ganyan guys. Ah, uh, wala nang puwersa yung uh, yung flame enhancer sa taas na wala na. So yun na yung pang in-in. So hinaan pa natin yung uh, speed control para ganyan na lang siya oh. Ganyan na lang guys. Ang nagpapangsyon sa kalahati na lang. So banda na lang dito ang nagsusupply ng apoy. Doon banda sa taas sa uh, pinakatap wala na yon. So ganyan lang guys. Kaya bugahan na natin ng konting hangin para sa pang-in-in. So ganyan ang kagandahan ngayon guys na discover, na discover ko. Ah... Uh, ano lang yan, mikos-mikos na lang guys. So dagdagan pa din ng konting hangin. Ay, namatay pala yung blower. Namatay <laughs> pala yung blower guys. <laughs> Ayaw oh guys oh. Patay pa rin, ayun. Sira naman yung aksaksakan ko eh. Ayan guys, so kukontrol natin sa pag-in-in. Wala na siyang flame enhancer. Tinanggal na natin yung flame enhancer. Ito yung supply ng flame enhancer sa taas. So ngayon, uh, yung pang-in-in mode natin, nanggagaling na sa baba yung apoy, dito na lang sa kalahati. Pero lumabas pa rin sa, sa dulo. Lalabas pa rin talaga yan kasi ang ganda nga yung pagkagawa din natin. Ayan, wala nang puwersa yan. So parang lang, tinan nyo guys, lumulutang na lang ng apoy oh. Ayan oh. So biruin mo naman. Kasi namatay pa na namatay na naman guys. Nahugot. At ito, saksakan ko eh. Pahamak. Yan guys, oh, yung yung ano lang natin eh, wala, oh, number one lang talaga yan, oh, number one. So hindi pa nga nakakuha ko, no. Yan, number one. So ganyan yung apoy niya guys.
Tingnan natin kung masusunog ba yung in-in natin. Ayan oh. Ah, nag-in-in na tayo. Gandang pagkaluto guys. So ito guys, marami na namang nag ano to, nagbulong-bulong. Nagbulong-bulong nito. <laughs> Sa new ano natin, new design, bagong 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 innovation. Pagandahin pa natin yung used oil stove. Dahil nga used oil stove lang, parang medyo hindi gaanong popular tawagin, hindi gaanong sikat tawagin kasi used oil stove lang sa pagtingin ng mga mayaman. So used oil lang, hindi nila gaanong pinapansin. Pero ngayon, pagandahin pa natin lalo na mayroon siyang secondary nozzle na para ding kuan gasol, kasi yung gasol mayroon siyang in-in mode eh. Uh, yung pag in-in mode mo, yung sa gitna na lang gumagana, tapos yung sa paligid wala na. Gaya nito guys, kinopya natin yung ano, yung ganong uh, kuan konsepto na mayroon siyang in-in mode. Pag pinatay natin yung itong secondary, ganun na lang ang mag, ano, parang lumulutang na lang guys, wala na talaga yun kasi galing na lang sa baba yan eh. Galing sa baba, parang lumulutang-lutang na lang yung napadpad sa hangin, kaya ganyan na lang ka kahina yan, hindi na ganyan ano persado yan. Kaya palagay ko hindi na makakasunog yan. Hambang ha, hanggat maluto na yung sinaing natin, wala siyang ano, wala siyang palatandaan na masusunog. Ay guys, ang ganda. Ayan oh. Tingnan nyo guys, naglu- parang lumulutang-lutang lang na pag nahanginan. Oh. So, ano lang yan. Naka naka number one. So ito guys, kaya siguro itong kwan, yung karamihan ginagamit ninyo dyan na mga maliliit lang na pan, ay yung mga blower na one point one point two, yung parang kwadrado two by two. Pwede dito. Kasi hindi na siya nangangailangan ng sobrang lakas ng hangin. Ito eh, pag number three, number four, lakas na masyado eh. Pang, pang kwan na guys. Uh, pangpalambot na ng mga pangpalambot ng, ng mga karne kasi may ibubuga niya secondary. Uh, lumalabas yung flame enhancer. Kaya ito guys, pangbato na naman to ngayon, bago na naman tong invention. Uh, isa, isang blower lang siya pero double double impact. Double impact yung nozzle niya. Mayroon siya, mayroon siyang partition sa baba, may partition sa taas. Pag nag-in-in ka na, yan na lang oh. Parang lumulutang-lutang na lang pag nahanginan eh. So, mas maganda pa nga ito, yung two by two na na blower pan, dahil maliit lang, kayang hina, isagad sa hina. Ito eh, number one lang eh, parang ano na eh, lumalabas talaga siya oh.
Ayan oh guys, parang ang ungol niya, ungol niya parang super hina na eh. Ganyan na siya oh, number one yan oh. Pero yung pang in-in mode niya, ganyan, padpad-padpad ng hangin, lumakas, lumakas, humina. Grabe guys. Wala siyang sign of matutong. Ayan oh, magandang pagkaluto oh. So, malapit na. Palagay ko guys, hindi siya masusunog dahil ang lumulutang-lutang na lang yung apoy. Ganyan oh. So, sa number one, tapos yung number one niya, tapos lagyan natin ng secondary nozzle, buksan natin itong uh, gate valve. May lumalabas din na apoy oh. Ayun, nag, pag lumabas yung apoy, lumakas na rin siya, tapos nag-clear na rin sa ano. Ayun oh guys, may makita na kayong tusok-tusok oh. Ayan oh, nakita yung tusok-tusok. Pero pag pinatay ko yan, pag pinatay natin dito, ayan oh, totally wala talaga siya guys. So yan ang kagandahan natin. To kulang na lang to frame. So kasunod dito guys, makikita nyo yung frame nito na gaano kaganda. Mayroon naman tayong babaguhin, mayroon tayong uh, kwan, babaguhin lang. Pero nandun pa rin yung automatic shut off para hindi na tayo tingin-tingin lang, tingin ng tingin kung umapaw ba o na-overload o naso, nakulangan. Kaya balik pa rin natin yung ano, gagamitan pa rin natin ng auto shut off gaya kay kwan, kay Mirai, hindi na siya gumay, <laughs> gumamit ng auto shut off. Uh, peace out na naman niya dahil yung mga baguhan daw hindi nakakasunod, naninibago sa mga automatic. Ito, patuloy pa rin natin yung uh, magiging high-tech kahit hindi mo natin gamitan ng uh, automatic regulator, yung electronic. Uh, doon lang tayo sa manual na auto shut off. Uh, konsepto ni Brother Hardis. So shout out pala sa iyo bro, malapit na ito bro. So ito, nakita ko yung una mong konsepto na double blower, double blower, pero ano yon, ma medyo maaksayan na rin kasi double blower. Ito single blower lang siya, tapos mayroon lang siyang kuan, ganyan, mayroon lang ganyan itsura. So medyo nakakatipid ka ng blower, pero parehas lang guys halos ang ikumpara mo kasi mahal ito. Itong gate valve, eh, ewan ko lang sa lugar nyo. Ito, ito three, kwanto eh. three fifty ito eh. <laughs> Parang katumbas din ng blower. Ah, di ba guys? Yung blower eh four hundred, kulang-kulang five hundred. Ito naman three fifty. So comments lang kayo guys kung ano bang ilagay dito na nakakamura. Ah, kayo na lang guys kung gusto ninyong gumaya nito na uh, hindi malagyan ng gate valve na mahal. Ang mahal-mahal ito, ba, mahal talaga ito, eh, tanso to. Uh, heavy duty gate valve. Tingnan nyo guys yung in, in mode natin oh. Talagang ano na lang, lumulutang na lang talagang apoy. Ang nipis-nipis kasi ang nag-function lang dito banda oh. Ang nagpa-function niya guys, kwan lang yan. Sa gitna walo, tapos tapos sa baba apat na nag yung nag one post of fire, tapos yung uh, yung kwan natin flame enhancer na pababa, uh, distractor, uh, yun ang konsepto ni paring kwan ni, ni paring Larsky. Uh, uh, yun, yun ang nagpa-function lang. May walo may walo tayo nilagay sa gitna para siya yun mag-accelerate na kahit palakasan mo, malakas pa rin yung apoy kasi may walo nga sa gitna. May walo sa gitna, tapos may apat na nagliliyab dito sa, sa baba, tapos apat na distractor, uh, two point five. Tapos pag pinaandar natin yung secondary nozzle, mayroon na namang walo sa taas, mayroong apat, di, uh, apat dito sa liig. So, ang dami itong butas. Kaya kung in-in mode lang guys, ayan oh. Kung in-in mode lang hanapin natin, yun na. Parang pitik-pitik na lang yung apoy. Init na pa rin yan, init pa rin. Kasi ang nagliliyab dito eh, walo dito sa ilalim eh. May walo nagliliyab dito. Hindi siya namamatay kasi walo nga siya. Ayun oh, tingnan yung apoy guys sa ilalim. Guys, yan ang konsepto natin ngayon na pagbutihin pa natin, pagandahin natin para hindi naman uh, talagang hindi rin basta-basta na kunin isnabin ng mga mayayaman din kasi sa kanila eh ayaw nilang ganito dahil just oil lang nga. Pero sa pamamagitan ng ganitong invention natin na napaganda ng paganda, mayroon siyang nozzle, nozzle uh, secondary na gusto mong maglaga, palakasan mo, yun na yun. Eh yung gasol wala na eh. Pag kuan mo, yun na yan, yun na talaga ito eh. Pag pirmiro mong kuan guys, tayo guys oh. Pagpalakasan natin oh. Alisin natin yung kuan.
Tingnan nyo guys, yan, ano yan. Wala siyang flame enhancer sa taas. Ito lang ang gumagana, wala ito. Yan lang, o, di ba? Tapos kung paganahin mo, dito ka na. So, kaya guys, ang paliwanag natin. So, balik natin sa in-in mode. Maso, kahit ganun ka, kung guys, wala siyang flame enhancer, pero malakas din yung apoy. O, babalik tayo sa in-in mode. O, tingnan guys, ang, ang apoy, o, halos pitik-pitik lang. Pero pag dinungawan mo yan sa ilalim, andun guys yung apoy sa ilalim guys, oh. Pag dinungawan mo, nandun, oh, kasi walo yan. Walo plus apat, dose. Tingnan nyo guys, na, sa ilalim buhay ang apoy. Oh. Ngayon, pag sinalang natin, pag sinilip natin sa gilid, parang wala. Pero yun, init yun. Yun ang nagpapaluto, yung init na lang kasi hindi na makakarating halos sa taas yung init. Pero pag sinilip mo pala sa taas, ang ganda pala yung ang ganda pala yung apoy guys. Tingnan mo ulit, ulit, ulit. Yan na yung sinaing natin, luto na halos, oh. Gandang pagkaluto guys, parang rice cooker. Tingnan nyo guys, pag binuksan natin, oh, ang ganda yung apoy sa lalim, oh. Nagtatrabaho pa rin yung apoy sa lalim, oh. Walo yan. Walo at saka apat sa baba, dose. Dose pa rin yung nagkikislap. Tapos, ang kagandahan dyan, pag sinilip mo dito, akala mo walang apoy. Walang apoy, pero ano yan, ang init na lang hina, hinahatid konti sa hangin, hinahatid niya yung init doon sa puwit. Kaya lutong-luto yung kanin natin na pang in-in. Kaya ang resulta, parang rice cooker. <laughs> Grabe guys. Saan pa kayo guys? Oh, luto na talaga. Luto na talaga. Kaya silip uli, oh. Buhay ang apoy sa ilalim. Tapos, yun nga guys. Wala kang <laughs> makitang apoy dito. Ganun ang kagandahan natin. So, luto na. Luto na. Luto na mga guys. So, napatunayan na natin ngayon na sinaingan. So, ganyan siya, oh. Manipis lang siya. Manipis na lang yung labas niya. Gaano na lang yan guys, walang puwersa. So, kung sinilip mo sa ilalim, buhay talaga siya doon dahil walo siya doon. Parang sikanda, parang pirmirong layer, nagliliyab. Tapos, kahit ganito lang siya guys, kahit naka number one siya, pansinin nyo guys, kahit naka number one siya, pero pag pinihit ko pa rin yung uh, secondary, secondary nozzle, mayroon pa rin lalabas na konti na ano, you know, ayun oh, mayroon pa rin lumalabas kahit number one yan. So, pero pag pinalakasan na natin guys, Ayan na. Grabe na yan guys. Ibig sabihin, pag ganyan na guys, handa ka na lang ilutuin na bulalo. Kasi yung sa taas, super lakas na yan. Kung luto na yung ano mo, luto na yung ulam mo, ah, patayin mo yung, patayin mo ito secondary. So, ang maglalaro ngayon, manipis na lang na apoy. Oh, yan guys. Di ba manipis na lang yung apoy? Yun na lang ang naglalaro na naman. Wala na siyang uh, pwersadong flame enhancer sa taas. Ang gumagana na lang yung sa ilalim. Yun na lang guys ang gumagana sa ilalim mo. So yan ang kagandahan ngayon sa disenyo natin. Abangan nyo to guys. Yung pa natin. Abangan niyo pagka nagawa na yung frame nito. Dahil pagandahin pa natin yung disenyo ng frame nito. Para talaga na hindi rin basta-basta isnabin sa yung ano, yung nakakita, sabihin na lang nila.